It's like I woke up from a nightmare, because I finally got away.
And hello guys. And ngayon, yung mission natin. Mamimigay ako ng pet. Ay, mga fruit pala. Mamimigay ako. And sana may makita ako na mapalad na tao na bibigyan ko. And yun. Lilipat ako ng server. And eto, bibigay ko sa kanila. Dambuhalang pepper. <coughs> Pasensya na guys, may ubo ako at sipon. Ayan, ayan na. Lipat na ako. Maglilib na ako. And ano na ako. And naka-join na ako ulit. Guys, ba't ba ganito yung ano, yung minsan ganito, nagbabag. Di ko alam kung bakit. Par. Ba't ba ganun? Par, napanood niyo na ba yung ano, season 3 ng Squid Game? And maganda yun, sa yung ano. Walang mahirap, walang mahirap. Walang mahirap dito. Mayayaman niya, mas mayaman pa yata sa akin to. Tignan mo yung ano ko, eh di, eh sa akin yun eh. And wala. Mission failed tayo dito server. Ito. Ito sa server na to. Wala. Wala. Mas mayaman pa sila sa akin. Ito, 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 ito. <coughs> Ay, laki! Par, ba't ganito? Laki ng ano niya. Ng dragon fruit niya. Sana all malaki dragon fruit. And ito. Line 2. Line 18. Ano to? And yun guys. Mission failed tayo. And yun. Mission failed. Mission failed. Nah, bro. Nah. Ba't ba ganun mission failed? Subscribe.